Oh, parang sabi nga nila ganun. Hindi, binigyan din ako dati. Ang dami kong condom.
Anong swerte? Belief kasi ng mga Japanese.
Oh, sa Japanese ba galing yun?
Oo, na dapat daw.
Sa mga ano, yamete kudasai. <laughs> Ganun pala sila. <laughs> Ganun sila, di ba? Kaya pala, ganun sila sa Japan. Ma- swerte pala yun.
Oo, kailangan maglalagay ka daw ng isang C D sa wallet mo. Parang lock daw siya.
Hmm.
Lalo na pag binigay sa'yo ng tao, lock daw siya.
Hmm.
So, bibigyan kita.
Ilan ba yan? So, ilan to? So, dalawang beses ako siswertehin. Pag mas marami, more chances of swerte ba? Ganun. <laughs>
Lagay natin sa wallet. Chismis ka na rin ng room namin. <laughs> Dahil first time mo napasok yung room namin. Golden mic.
Hmm, ano nga, cozy.
Uh, dito ako madalas nag-ano, nag-i-emo, nag-vlog.
Cozy yung room. <laughs>
<laughs> Dito, maraming milagro. <laughs>
Oh, baka may, baka may bakat pa dyan. May bakas pa na nakaraan. <laughs> May bakas pa ba na nakaraan dyan?
Milagro ng batang to, kaya nabuo.
Ayan, ayan.
Kaya, hindi, ayan, may mga magre-react na naman, ba't ako nakasando?
<laughs>
Bakit ganito yung damit ko? Siyempre, nasa bahay tayo, alam na mag-gown tayo. No, ikaw pag gusto mo mag-gown, <laughs> bawal kayong magsando, ha?
Mm, mm. <laughs>
Ba't niyo ako sinisita magsasando sa bahay? Ang dami nag-i-issue.
Baka magalit sila, hindi ka nag-face mask sa sarili mong bahay. <laughs> Pati yun ang issue, no?
Meron ako, kompleto ako dito sa bag ko.
Ay, may face shield pa.
Face shield, gusto niyo? <laughs> Ulit eh. Hindi, lagay muna natin sa wallet. Gusto mo ba chumismis ng laman ng bag ko?
Pwede. Pero ano ba, ano ba laman ng ano mo? Ano yung mga go-to ano mo? Ayan o, nilagay no. Kailan kaya niya ilalabas yan?
Di ba?
<laughs> Kailan kaya mo ilalabas yan?
Wala. <laughs> Hindi pwede. Kailangan ano.
Diyan lang siya para swerte ka palagi, no? Ganon.
<laughs> Ano ba laman ng bag ko? Parang bahay ko din. Parehas lang sa bahay ko. Gusto ko lagi kompleto.
Hmm.
Ganun ako sa bag. Gusto mo mo po? Okay ka dyan?
Okay lang.
Hindi ka nailang dito? Tayong dalawa lang, no?
Hindi. Hindi. <laughs> Ba't gusto mo ba akong mailang?
Ay!
Professional! Professional po! <laughs>
Ay, baka sabihin na ako pala. Upo ka naman dito, no? Kahit dito na sa dulo.
Ako po ba ako?
Ay, Gigi, nahiya pa siya.
Okay.
<laughs> Ako din nahiya eh. Ano man si chismis niyo dito? Mm, yan ang bag ko.
Sige, kwentuhan mo kami. Ba't, ba't gano'n, no?
Ano lang to?
Pansin ko sa lahat ng babae, lagi ang daming dala, no?
Oo.
Compare sa mga lalaki, wallet lang. Minsan yung ano, ang nipis lang na coin purse, tas wala pang pera.
Oo. Ito, regalo lang to sa akin, tong bag na to.
Mm.
Ako kasi sa bag ko, gusto ko may bag, maraming bag sa loob. Tsaka gusto ko may...
Bags over bags, no?
<laughs> Gusto ko mara- naka-file talaga siya ng...
Gano'n. Oh, para malinis.
Medyo O C ako eh. Oo, talagang by, by compartment siya. Like this, andito yung makeup area ko.
Mm.
Ayan, make, make makeup. Gusto mo i-try, no?
<laughs> Pwede.
<laughs> I-try kita? I-try kita!
Pwede.
Baka ngayon tuluyan kita.
Baka mas mukha pa akong babae sa mga ibang babae. <laughs>
Ayan, makeup. And then, Pag nag-overnight, pupunta ako sa ibang shows. <laughs> Hindi!
Ah!
Mga gihilamos, ganyan.
Siyempre, ano yun eh, hygiene yun eh, di ba?
Ayan, contact lens. Kasi malabo mata ko. So, may grado yan. Lotion, pang cream, face cream. Gamot ko sa eczema. Ito hindi to mawawala. Kasi, ayan, hindi ako nawawala ng ganyan.
Mm.
Kaya makikita nyo ko, diba, lagi nakasando.
Lagi nakasando.
Basta walang kiskisan. Walang kiskisan. Bawal kiskisan sa akin.
Bawal kiskisan, no?
<laughs> Bawal sa akin yun.
Ano, naiirita pag may kiskisan na.
Oo. <laughs> Mahalagang, ano, may gamot pag may kiskisan, no? Ayan. <laughs> Ito, ito yung magic, magic, ano ko. Hindi ako nawawala nito.
Yung kutsinta.
<laughs> Alam mo yan. Hindi ako nawawala nito kasi marami nagre-react.
Mm.
Panghugas, contacts, yan. Ano pa gusto mo chismisin, Enoch? D! First time ako nagpapasok ng lalaki dito sa room, ah.
Pwede na!
Mm.
Ikaw yun.
Issue na naman. <laughs> First time nagpapasok ng lalaki sa kwarto.
Hindi kasi si Enoch parang ano na, parang kapamilya na.
Oh.
Pamilya na namin. Na-close mo nga kagad yung mga kapatid ko eh, diba?
Mm. May ano, may magic.
Johnny.
May ma- may gayuma.
Oo. Kuya Johnny.
<laughs> May gayuma.
Parang ate na rin ako ni Enoch.
Hmm, tanda na yun eh. <laughs> Tanda na yun eh. Gago! Baby pa ako eh. <laughs>
Grabe siya. Baby pa ako.
Oh.
<laughs> Asa na tayo? Ayun, meron akong, ito, ang dami. As in, bahay ko to, no? Pwede ka tumira dito sa bag ko.
<laughs>
<laughs> May pang lola style ako. Salon plastic.
Sa Lonpas, no? Sa mga sakit-sakit.
Sakit ng mga lola.
<laughs>
<laughs> Sa eye, si Enoch nag-suggest.
Ayan.
Para sa, hmm, pag magko-computer na masakit na masyado.
Oh, nakaka-dry ng eyes kasi.
Vitamin C, candy, yan, yan. And then vape, pampakalma.
Pampakalma.
<laughs> Yun, may candy area ako dito, may gamot area ako. Kasama tong to, sa gamot area.
Vape.
Itong side na to. Tapos, meron akong pang vlog tools. May light, may charger, earphones, ay earpods.
Lights.
Meron tayong pang COVID ano, pouch. Face shield, andyan din. Tapos alcohol. Meron akong alcohol na mabango. Mabango to, no?
Mm, ayun pala yung naaamoy ko kahapon. Sabi ko, ano yun?
<laughs> Alcohol pa lang, pabango na.
Parang pabango. Oo, paba- mabango na, no?
Meron ding alcohol lang na ordinary.
Pero buti naamoy pa natin. <laughs> Naamoy pa natin.
<laughs> Mahalaga. Dapat naamoy mo pa. And then, meron akong mirror dito na cute. Mirror, mirror on the wall. You, apple.
Eh, tas sumagot, no?
<laughs> Ayan.
<laughs> Sumagot yun.
<laughs> Yun, one, two, three. Meron akong four, four pouch sa loob.
Actually, hindi ako nawawalan talaga ng ano. Dati, power, ma-power bank ako, no? Eh, ang hirap, i-charge mo pa. I-charge mo yung power bank sa, sa outlet. Tapos, diba, daming charge-charge. So, ginagawa ko, magdadala na lang ako ng mismong charger.
Charger.
Yeah. Eto, hindi rin ako nawawalan kasi adik ako mag, mag-shoot ng mag-isa, diba?
Mm.
So, lagi ako may remote. Para ilalapag ko lang yung camera ko.
Mm. May ganyan din ako sa bag eh.
Tapos, pak, pak, pak. Yan na siya.
<laughs> Dapat lagi ka ready, no?
Oo. La laging ready.
Para kahit saan.
Yeah. Hataw, boom, pak, pak, ganun.
Hataw.
<laughs> And then, dito sa kabilang pa, sa, sa kabilang side, wala. Tissue and wet wipes. And then, car keys. And then, ano to? Bag. Grocery bag.
Eco-friendly.
Ayun! Nox! <laughs> Eco-friendly. <laughs>
Big brain. <laughs>
Eto. Alam mo ano to?
Ano yan?
Magic. Magic to. Para sa mga, ano, manyak.
Mm.
<laughs> Iniisip, iniisip mo ano, pang mga manyak to, no? Para to sa pang manyak, nagets mo na?
Uh,
Ayan. Mga gago-gago dyan. Akala mo pang ano, no?
uh, iniisip nila siguro yung pink mo na.
<laughs> Pang Gago!
<laughs>
Yung pang solo ko. Nail cutter. Pag nagalit ako sa'yo, nail cutter kita dahan-dahan. <laughs> Kaysa maubos ka. <laughs> Ito gamit ko. <laughs> Diba? Ako lang natatawa sa joke ko. Tapos hindi pa nilalagyan niya ng ano, ng love, ano, <laughs> ng love effect. May chani din ako dito. Pag nanggigigil ako sa'yo, pwede din kitang chaniin. Help you? You finish it. Itong ballpen ko na to, sobrang ano, sobrang meaningful. Kasi gift to ng mom ko sa akin, ano pa, high school pa lang. Tapos sobrang in love ako sa pink, tsaka sa diamonds. Diamonds are girls' best friend daw. Ayan. Dangling, dangling. Basta mga kumikinang-kinang. Oh, Artus! Hey, give me my bag! Hey! Oh, eto no. Maganda tong bag na to. Pang tugo ko din to.
Mm.
Dito ka makaka-relate. <laughs> Kasi alam ko hindi ka makarelate sa bag na to eh. Nakatingin ka lang dyan eh. Andar ka lang na andar eh. Nagsasalita ako dito, wala. Wala kang pake.
<laughs>
Hindi ka makarelate. Lalo na kahit isa-isahin ko yung makeup ko. Pero actually, makaka-relate dyan mga girls.
Mm-hmm.
Gusto nila, may isa-isa to, diba?
Yung mga, yung mga viewers mo na girls, no?
Isa-isa yung bag naman natin.
Sila yung makaka-relate dyan.
Yeah, oo. Pagbigyan natin, oo.
Hindi ako makaka-relate dyan eh. <laughs>
<laughs> Maupo ka na lang. <laughs> Or kumalma ka din. Eto, sa Etude, Etude House. Hindi ako nawawala na ito. Etude, Etude eh.
Mm.
Ito yung pinaka-powder ko, face powder ko. Nakakabili nito. Maganda siya. Kasi very easy siya. Hindi ka na magpupulbo na, or hindi ka mag, yung foundation na gano'n, na parang ayoko kasi ng foundation. Girls topic na to ah. Nga nga ka na lang eh, no?
<laughs> Maninigas, yung parang mukhang bangkay, di ba?
Sige lang.
Naninigas, nagkikik yung face. Ayoko yung ganun. So, parang medyo powder style lang ako. Tapos, ganyan lang siya. Meron ka na siyang, meron na siyang brush automatic na, ayan, very easy siya, na parang baby powder lang. Ganyan. Ano siya, di ba? Yun yung purpose nito. Yun, lip gloss. Saan to galing? Maganda sa makeup vlog. Mag-makeup vlog ako. Basta, normally fan ako ng mga ano eh, ng mga Japanese makeup and Korean makeups. Ganun din. Um, pangkilay, pang eye bags, ano to, conceal, lip tint, body, ba, face, face shop, lip tint again, pink and red. Kasi nagmi-mix ako. Ayoko yung, ano lang, tawag dito, isang color lang. Medyo nagmi-mix ako sa lips. Kasi yun na lang yung makeup ko, hindi ko pa, ano, di ba? Actually, hindi ako nagmi-makeup, hindi ako ma-makeup. Pero, sa lip, yun, yun yung pinaka-makeup ko lagi. Lip tint and sa kilay, dun talaga ako. Ano to? Stick. Actually, pang to go ko lang to ng mga ano eh, pag may mga meeting, eto. Kaya, may ganito ako. Highlighter. Pero hindi ko siya masyado ginagamit. Tapos, ano tawag dito? Yung cat's eye. Pang cat's eye, ito.
Cat's eye, okay.
Black. Yun, wala na. And lip tint, lip chapstick. Eto, hindi ako nawawala nito. Kasi laging dry. Hindi ako matubig. <laughs> Ano ba? Naman kasi, Enoki. Ganyan, Enoch. <laughs> Huwag kang masyado, ano. <laughs> Yan, di ka makarelate. Nakatingin ka lang.
Mm.
Hindi ka makarelate nito.
Girls, ano na kasi talaga yan eh.
Mm-hmm. Girls, ano. Malay mo, magbago ihip ng hangin, eh. <laughs> At least advance ka na ngayon, alam mo na. <laughs> Tinuturuan na nga kita eh.
Gago!
Ano pa? Gusto mo malaman yung wallet ko? Sa wallet naman, gift to sa akin ng tita ko na nasa Hawaii naka, nakatira. Ayan, thank you, tita. Luma na siya. Again.
Pero mga pa rin bago, no?
<laughs> Oo. Eto, ma-cards ako. Sobrang ma-card ako na tao. Puro card. Ganyan lang siya. Ayan, ayan, ayan. Puro I D. Oh, may mga games ako.
SpongeBob. <laughs>
May mga games ako, reloadable. Hmm. Power station.
Saan yun yung mga parang time zone, gano'n?
Yeah, power station to. Eto, maganda to.
What's that?
Card.
Ah, same. May ganyan din ako sa...
Card knife. Meron ka?
May ganyan ako sa wallet.
Very useful siya, in fairness. Meron ka rin ganito?
Oo, oh, natatawid ko nga yun sa airport.
Uy, ba't sa akin hindi?
Ano lang, yung wallet ko kasi magkakapatong yung cards talaga eh. So parang hindi na siya, hindi nakikita.
Hindi rin nakikita. Huwag mo na i-broadcast yan, gago. Next time, maabangan ka ng mga ano. <laughs> Taga-airport.
Hindi, hindi naman nila alam eh. <laughs> Tsaka matagal pa siguro twenty twenty-two pa ulit ako lilipad. <laughs> Pero yun, maraming beses ko na siyang, oo.
Yeah, sobrang, sobrang useful siya, no? Kasi, you know, tapos sobrang ganda ng kutsilyo niya.
Tapos meron dalawa yung ganyan ko. Yung isa yung parang mga tools talaga pang open ng may screw, ganun.
Oo, okay din yun. Yeah, yeah. Yan, so very good to na nasa, naka-keep sa wallet mo.
Hmm.
Hindi ako nawawalan yan.
Siguro ano,
Pero sa M R T, L R T, bawal.
bawal. Hindi, naano ko rin.
Kino-confiscate. Why? Paano?
Oo, <laughs> oh, papakita ko sa'yo mamaya kung saan siya nakalagay.
Nade-detect ng system. Hindi.
Sa akin, hindi naman eh.
Hindi sa'yo, wow. Smart boy.
Ayun.
Sabihin niyo po si Enoch D.
Ano na.
<laughs> Shout out!
Isang beses lang ako na ano, na parang na-stop sa ano, airport.
<laughs>
Tapos local. Local lang. Pa-Cebu yata ako nun. Eh ano, lagi ako may knuckle sa bag.
Knuckle. Ah, oo.
Oo.
Yung knuckle.
Kasi parang pang ano lang din, protection, ganun. <laughs> Tapos nawala sa isip ko na aalis pala ako. Ayun, na-stop ako. Pero okay lang. Iniwan ko na lang din sa airport. Pero sayang eh. Pero okay lang din.
Ayun. Yun. Yun lang. Yun na yung laman ng bag ko. Actually, buong bahay ko siya. Happy? Pwede ako maligo. Pwede ako mag-overnight. Pwede akong mag, mag-vlog anywhere. Kasi nandito lahat yung needs ko. Pwede rin ako mag-camping. Chos. <laughs> Minsan kasya, kasya pa yung mga isang damit ko pag overnight. Sixty ko lang dyan.
Mm.
Kasya. Eh, ang damit ko ang nipis-nipis lang na isang ganit, isang manipis na one, one piece na dress. Eto, dito ka ma makaka-relate, no? Ewan ko kung may laman. <laughs> Minsan tinatanggal ko yung laman niya kung saan-saan napupunta. Chirit!
Magic. <laughs>
Oo. May tripod ako dito na wala. Ito naman yung pang, pang ano ko talaga, pang shoot ko. So, yung mga pang prank ko. Tissue. What is this? Yan, yung mga pang prank ko. Mga pang, pang energy. <laughs> Ganun ulit, may remote ako uli, no? Para pag ako lang yung mag-shoot, ganyan. Charger. Aha. Ay, no! Camera. Ay, mic. U S B. iPhone.
Mm-hmm.
Gimbal. Nakalabas yung gimbal ko eh. Ayun. Mga stand, stand, stand. Hand, ano din, hand, gimbal. Diba? Ang dami kong ganyan pero hindi ko ginagamit. <laughs> Light. Tapos, Extension. Ito, mahalaga to sobra.
Extension.
Alam mo yan, di ba?
Oo.
Parang pag titingnan tayo, parang, oh, ang tanga niyo kasi extension na yung dala niya, hindi siya techie. Pero hindi niyo alam mas, yeah, super, parang kahit saan, ang layo ng, yeah.
Sobrang helpful niyan. Lalo pagka overnight. Kasi minsan ang layo ng charger eh. Ay, ang layo ng port.
Yeah, ang layo, andun, tapos agawan pa, di ba?
Oo.
Tapos nandun pa. Tapos dito ka pupwesto, awkward naman na, nandun ka sa ilalim ng, yeah, so mahalaga yung may ganito ka lagi, to go.
Mas relax. Mas relax ka. Uh, ano rin kasi ako, kaladkarin din kasi ako kung saan ako napupunta.
Ring light.
Kaya minsan may dala rin ako ng ganyan.
Oh, diba? Pangkalad ka rin itong mga ganitong stuff eh.
Oo.
Pag overnight ako, yan. Ito talaga yung dala ko. Or kahit saan ako magpunta, hindi nawawala itong, itong ano ko na to, guys. Gimbal, ayun, nakalabas eh. Yan lang siya. So, ito na yung pinakamaleta ko na to go. So, ito yung personal ko. Ganyan. Ano pa? Ano pa gusto mo i-check?
Pwede na yun. <laughs>
<laughs> Ano pa? <laughs> Ano pa ba?
Ano pa daw gusto niyong makita? Comment down below.
<laughs> May last chismis tayo. Dahil si Enoch, eh, baka madisgrasya. Pabaunan natin ng maraming ganito. <laughs> Bulsa mo to, Nok, ah.
Oo. Di dati, ano, ini-sponsoran din nila ako.
<laughs> Hindi, ito, box sa'yo na to, Nok. Hindi ko naman ito magagamit. Sa'yo na to, Nok. Nahiya ka pa.
<laughs> Oh, blur, blur na lang. Pero yung brand na to, blurred siya, blurred. Yung brand na to, ini-sponsoran nila ako dati. Oh, sa car show kasi nag-M C ako sa car show eh. So, yun.
Magchichismisan na naman tayo.
Hmm, yun nga.
Ang mababasa mo na naman yung mga comments nila. Yan, end vlog na tayo. Bakit nandito pa si Enoch D hanggang ngayon? Kasi may gagawin kami.
Oh, chismis! Gago! Chismis! Siyempre, magbablog. Ano pa magagawin natin? Magbablog, di ba?
Katrabaho ko na si Enoch. And welcome to our family, Enoch.
Hmm. Yay! <laughs>
Round of applause. So, ayun, ano, ano pa? Ano pa gusto mo makita? Ano pa gusto niyo makita? Comment down below kung ano pa gusto niyo makita <laughs> dito sa bahay ko. <laughs> Or gusto niyo i-vlog ko na next, mag-comment kayo. Nagbabasa ako ng comment, promise. Comment, comment lang. Huwag kayong mahiya. Don't be shy. <laughs> Hindi ako nangangagat.
Pagalingan mag-comment, no?
<laughs> Oo, tapos i-shoutout ko kayo ng bonggang-bongga.
Hmm. I-ano natin, i-post natin sa, isama natin sa video yung comment nila, pinakamalupit mag-comment, pwede, no?
Pwede din mag, ano, magpapag, magpapag-gift yung mga na, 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 ano ko, napipili ko na content.
Mismo.
May, may gift. Yun, so yun, don't forget to, hoy, sumama ka! <laughs>
Sige.